Yay! Palabas. Pero ina na friends, bukod.
Umalis nga pala kami ng bahay ni Mister para bumili ng generator. Pero habang nasa daan, grabe ibang klaseng lungkot ang makita yung pinsalang iniwan ng bagyo. Ang mga poste bagsak, mga bubong nagliparan, mga kalsada barado ng kahoy at kuryente. Ang hirap isipin na ganitong kabilis mabago ang lahat sa isang iglap, pero kahit ganito, kapit lang babangon ang Masbate. Pagkadating namin dito sa Sonia, ang grabe ang daming tao. Halos lahat generator din ang pakay bilhin. Ramdam mo talaga yung hirap ng sitwasyon kasi lahat gustong makahanap ng power kahit papano. Eh ayon, nakakatawa pero totoo, kulang pa yung pera namin kaya ayan, lakad-lakad muna ulit para makahanap ng pandagdag. Siyempre uhaw na rin kaya stop over muna sa kapwa vendor para bumili ng palamig. Ganito talaga ang buhay, kahit hirap, tuloy pa rin ang laban. Akala namin makakauwi na kami pagkatapos magbayad pero hindi pa pala. Need pa i-testing yung generator at grabe ang haba ng pila. Ang init, ang tagal at nakaramdam na nga kami ng gutom ni Mister habang naghihintay. Kaya ayon, iniwan ko muna si Mister at pumunta nga ako dito sa convenience store kahit biskwit at inumin lang sapat na para makabawi ng energy. Para lang talaga hindi masira ang mga stocks namin sa freezer kahit mahirap, go lang, ganito talaga pag may pangarap. At ayan, nabutan na nga pala tayo ng gabi mga ka-kingpins pero laban pa rin. Ayan o, tinitesting na nga ang ating generator at last. Hindi talaga natin to sinukuan mga ka-kingpins dahil yari talaga yung ating mga stock sa freezer. Hindi tayo papatalo, ganito talaga pag small business owner. Kinabukasan, bagong araw, bagong laban na naman. Ready na nga palang magtinda ang ating mga tindero kaya ito nagpe-prepare na sila sa kanilang food cart. Sa kabilang banda, busy na rin ang tropa sa kusina, timpla dito, luto doon, walang pahinga. Kasi mamaya kailangan ready na ang food cart, lahat nakaset up. Alam mo yung kahit pagod ka na pero dahil may pangarap ka, tuloy lang ang laban. Ganyan kami mga small business owner, sipag, diskarte at kunting humor para hindi mabaliw. Naging charging station na rin nga pala tayo dito. Dahil nasa one thousand five hundred per day nga yung ginagastos natin sa gasolina ng generator kaya nag-isip na lang tayo ng diskarte. Bale twenty pesos per cellphone nga ang binabayaran sa atin ng mga nagpapacharge. Okay na rin to nang sa gayon ay may pangdagdag nga tayo pambili ulit ng gasolina. Ipagdasal nyo yumaman ako para sa susunod hindi na ako maningil. Busy na rin nga pala tayo sa pag-aayos ng order ng mga suki at kapwa vendor. Ganito talaga sa negosyo, walang petiks, packing dito, timpla doon, galaw agad para may benta. Syempre hindi mawawala ang ating sausawan na signature para laging swak sa panlasa ng mga suki. Hindi man madali pero masarap pag alam mong pinaghirapan mo. Para to sa pamilya, sa pangarap at sa bawat customer na nagtitiwala sa atin. Nag-unboxing nga din pala tayo dito ng bagong phone. Regalo nga pala to ng kapatid ni Mister kay Mama para sa birthday niya. Alam mo yung simpleng regalo pero punong-puno ng pagmamahal. Panigurado ako matutuwa nito si Mama kasi minsan hindi naman kailangan bongga. Basta't galing sa puso, sapat na. Nag-deliver din nga pala kami ni Mister kasama ang aming mga kids sa ating mga food cart. Teamwork yan kasi sa negosyo lahat kumikilos. Pagkatapos mag-deliver ng paninda sa food cart, diretso agad kami sa palengke para mamili ng mga gulay at iba-ibang kailangan para bukas. Ganito talaga sa small business, ikaw ang boss, ikaw din ang runner, ikaw din minsan ang tagabuhat. Pero sulit lahat kapag nakikita natin unti-unting gumagalaw ang pangarap natin. Pumunta din nga pala kami sa bahay ng kapatid ni Mister para isurprise nga sana si Mama.
Pagkadating namin dito, kinuhaan pa kami ni Papa ng buko kasi yan ang paborito ng pamilya. Sabi nga ni Mama, hindi siya maghahanda dahil marami ngang pinagastusan at binagyo pa nga tayo. Pero hindi naman kami papayag na wala siyang handa kaya nag-ambagan kami para magkaroon ng konting handaan. Wala yung granding party pero sapat na yung sama-sama kaming lahat. Sa totoo lang, yung ganitong simpleng bonding, yan yung mga moment na hindi mo mababayaran. Kinagabihan bago kami umuwi, dumaan muna kami dito sa food cart. Kaninang umaga tambak pa yung paninda namin pero ayan o, paubos na lahat. Grabe yung pagod namin buong araw, sulit na sulit pag ganito ang ending. Sa bawat tusok ng fishball at sausaw ng sauce, nandun yung sipag, tiyaga at dasal. Kaya thank you Lord at syempre thank you rin sa lahat ng suki namin. Laban ulit bukas mga ka-Kingpins. O siya, hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa panonood. Follow for more!